Kabrigada, maraming kalsada at tulay sa Bicol Region. Hindi raw madadaanan dahil sa epekto ng Bagyong Kristine. Yan ang report ni Brigada Kat Austria. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi ngayon madaanan ng lahat ng uri ng sasakyan ang maraming kalsada at tulay sa Region five o Bicol Region. Sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, walumpu't siyam na mga kalsada at sampung tulay sa rehiyon ang hindi passable ngayon dahil sa landslide. Pinakamarami sa mga apektadong daan ay sa Camarines Sur, mayroon din sa Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Albay at Camarines Norte. Bukod dito, dalawampu't walong lugar din sa Bicol Region ang kasalukuyang walang supply ng kuryente. Bumagsak din ang linya ng komunikasyon, partikular sa bayan ng Garchitorena sa Camarines Sur. Patuloy ang ginagawang assessment ng mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council upang matukoy ang kabuang pinsala na idinulot ng bagyo at agarang makapagsagawa ng mga hakbang para sa rehabilitasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.